Wala.
So lain nga adlaw, lain sad nga video mga kautik, no. So shout out na to diha. So for this video mga kautik, adlong Biyernes. So day off na to ron. Kuyogi ko ninyo mga kautik kay magpa-blessing ta sa tong unit diri sa simbahan sa Mandaue. So di ko familiar og unsay patron ani mga kautik, basta kay simbahan diri sa Mandaue. Kuyogi ko kay magpa-blessing ta. So let's go. So way langay, naabot na din ta diha mga kautik sa ilang entrance mga kautik sa ilang simbahan. Salamat kay niabot ta diri og safety o malampos ang atong katuyuan. Gidala na lang sa diay nato ang unit sa atong pares mga kautik para maapila nato og pa-blessing. Kay lagi wala sa daw kuno ni pa-blessing niya. So mao to nga ako sa giingnan niya dalhon kay aron maapil o mablessingan, bahala og dugay nang ginamit-gamit niya, tuig na kapin. So, at least man lang maapil siya, diba? So abot na mi mga kautik o di ana o mo-inquire na mi sa sulod kay aron makabalo mi og unsay paagi nila diri sa ilahang pag-assist sa maong magpa-blessing sa mga unit o unsa pa na diha uban. So karon mga kautik, naa na ta diri. So mas maayo itong mablessingan ang atong unit mga kautik o mga motor o sakyanan pa na diha o unsa pa mga kabutangan nato nga importante. Mas maayo jud og mablessingan kay ang atong hunahuna peaceful, unya malamdagan pirmi o kontrolado ba nga mura bag kanang naay gagabay nato pirmi nga maayo sa matag biyahe nato, naay mogabay, naay kanang murag safety ta pirmi ba kay pirming naay gaatong nato, di ba?
Di asa nga guard, ma'am? Ah.
Kana guard ay.
So makabantay mo na lahi ra jud ang unit o ang motor sakyanan nga atong drivean o dalhan dalhon nato mga kautik nga walay walay blessing.
Two thousand years later.
Motoran.
Oh, mo, mo din. Bago gining yung motor ha.
Ay, di kani usa, Father, pero kani this year gihapon nga.
Uh, sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ang atong hinabang gikan sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Magampo kita. Paminawa, Ginoong Dios, ang among mga pag-ampo ug panalangini sa imong mga balaang tuong kamot kini mga motor. Mando ang imong mga anghel sa pag-uban niini aron mapanalipdan nila sa tanang mga katalagman katong man kanina magbantay kanila sa kay kini atong gipangayo pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen.
A few moments later.
So siguro labi na tong mga ingani nga gusto jud mablessingan ang mga sakyanan o unit, nakabantay man siguro mo kung unsay kalahian kung modala mo og unit nga walay blessing.
Kanunay sa tanan atong Ginoo.
Amen.
Kabendisyon ako sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoong ang Ginoong Diyos mag-amping sa kanunay. Ang Ginoong Diyos. Tulungan ta ang atong mga lakang ngadto kaniya ug magtultol kanato dalan sa kaluwasan. Amen.
Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo.
Manausab kani.
Bendisyon ang tumagaw nga Diyos sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Tapos na ato selebrasyon dat ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat.
Salamat sa Thank you, Father.
Salamat.